Ibinahagi ko sa'yo lahat ng aking kaalaman. Pati lahat ng lihim ng Encantadia. Halos ipagkanulo ko na ang aking mga kalahi para lang pagsilbihan ka. Ngunit sa kabila ng lahat, ito ang igaganti mo sa akin?
Batid ko! Kaya nga hindi ikaw ang aking pinaslang kung hindi ang lapastangan mong anak. Dapat lang na mawala sa mundo ng Encantadia ang mga mapangahas na nilalang.
Husto na ang iyong pagmamalaki!
Tanakresa! Darating ang araw at kaming magbabalik. Kami mismo ang tatapos sa'yo, Mitena.
Tila sinusundo na sila ng mga retre.
Hindi makakarating sa Devas ang mga lapastangan.
Tunay ngang halang ang kaluluwa ng Mitena ngayon. Baliwala sa kanya ang mga buhay na pinaslang niya.
Adamus, batid kong ika'y nagdadalamhati sa lahat ng mga nangyari. Ako man ay labis na nasusuklam sa Mitenang iyon. Ngunit kinakailangan nating lumisan ngayon din. Tumingin ka sa iyong paligid. Marami ang umaasa sa atin. Nangako tayo na sama-sama tayo sa laban. Kaya't hindi natin sila pwedeng biguin.
Itutuloy natin ang pagtakas at ang pakikipaglaban. Aditak, ihanda mo ang mga Argona.
Masusunod, Sang'gre Adamus.
Esta Sekto!